Memory slot. Yan. Dapat matuto tayo sa mga skill, no? Napaka-importante rin yung mga ganitong skill about sa mga computer. Kasi ngayon, through technology na tayo ngayon sa generation natin ngayon. So, ito pala, tawag dito ay heatsink, no? Siya yung nagpapalamig sa kuwan natin, CPU. Pati CPU fan, no? Kasi ang heatsink, purpose ng heatsink, no? Siya yung nagsasalo sa lahat ng init kung uminit yung unit natin, no? Siya yung nagsasalo sa init. Then yung CPU fan naman, siya yung nagpapalamig sa heatsink natin. Kasi heatsink, madali lang siya maglamig, no? Kaya siya yung nagsasalo sa mga init. <clears throat> Ito naman yung mga kuwan natin, kapasitor. Kapasitor, may kuwan tayo, SATA cable. Sana yun, SATA cable. Ito, keyboard. Keyboard cable. Meron tayong mouse. Doon sa hindi nakakaalam kung ano yung mga components or parts ng isang computer. So, tawag dito ay system unit. So, ito na yun. System unit. <clears throat> So, ibig sabihin ng ganito ay okay siya, no? Okay siya. So, yan, sinulatan na natin ng okay para malaman natin kung walang defected yung system natin, computer. So, ngayon, inaayos ko to <clears throat> kasi black screen yung screen at monitor natin. I-try natin, isalpak natin to. Power cord natin. Ito yung tinatawag na power cord. Kasi siya yung nagsisilbing nagpapagana dito sa ating system unit. Yun. Tignan natin yung monitor. So, okay na siya, no? Ibig sabihin, okay na yung kuwan natin, PC natin. So, kanina, di ko lang na-video. So, kanina, no? Black screen. Kapag black screen, so ayusin lang natin yung RAM, no? Linisan lang yun. Hindi na kailangan bungkalin yung mga parts or mga components, no? Para ayusin pa. So, kapag black screen,